Sa gitna ng tumataas na presyo ng mga bilihin at problema ng gutom dito sa syudad, may angkop na solusyong naiisip ang ilan nating mga kapuso. Ang urban farming. Dito sa Cainta, Rizal, ang harapan, gilid, at likod ng bahay. Tinamnan ng pamilya Karanay ng samot-saring prutas at gulay. Mula papaya, pomelo, rambutan, mangga, guyabano, avocado, kamyas, hanggang talong, sili, katuray, malunggay, lahat ng yan at iba pa, nakatanim lang sa paligid ng bahay. Agosto naman itong nakaraang taon nang magdesisyon ang pamilya na magbukas ng vegetable store kung saan ang mga gulay, fresh pa raw from Benguet Mountain Province.
Meron siyang dalawang uh, central na advocacy. So ang unang-una, um, layunin ng Balay Gulay, tulungan ang ating mga uh, Filipino farmers. At pangalawa, uh, gusto namin i-add, i-promote yung healthy living for all. At the same time, um, pinopromote din namin yung urban farming.
Kung ikukumpara raw ang mga paninda nilang gulay laban sa mga gulay na mabibili sa palengke at supermarket, makasisiguro raw ang mga mamimili na ito ay fresh at organic.
Mula sa farmer, dinidiretso namin agad sa Maynila. So sinisigurado namin na uh, at most one day, uh, nandito na yung gulay mula sa pagka-harvest.
Ang isa pang kapuso natin na si Sally, maliban sa pagtangkilik sa organic vegetables, nagtatanim rin ng mga gulay sa paligid ng kanilang bahay.
Yung nanay ko mahilig magtanim. Una yung mga puno. Tapos ayan, hinaluan na ng mga gulay. Tanim ng kasi kaysa naman sa pupunta ka pa sa palengke, magtanim ka na lang, sayang naman yung space.
Sa survey na isinagawa ng Food and Nutrition Research Institute o F N R I, lumalabas na sa dalawampung madalas na kinukonsumong pagkain ng mga Pinoy, tatlo lang sa mga ito ang gulay. Kabilang ang sibuyas, bawang at talong. Paalala ng mga eksperto, dapat tatlumpu't tatlong porsyento ng lahat ng ating kinakain sa araw-araw ay gulay. Kapag kasi ginawa ito, mas maaaring di tumaas ang timbang. Makaiiwas lalo sa ilang lifestyle diseases gaya ng alta presyon at diabetes, at masisigla pa ang katawan. Kung gustong magtanim ng sariling gulay, mainam raw ang pagtatanim ng tropical plants tulad ng papaya, talong, kalabasa, sitaw at okra. Dahil nabubuhay ang mga ito sa temperatura mula eighteen hanggang thirty-five degrees Celsius. Kung walang espasyo o lupang mapagtataniman, maaaring gumamit ng recycled o makeshift pots gaya ng sako o plastic containers.
Uh, we only need three uh, things, yung sand, and we have soil, At saka meron tayong compost. I-mix mo lang yung tatlo na yan. So ano yung ratio? First, itong soil, uh, it is one part. And then, lagay ko rito para makita nyo. Sa compost din, uh, maglagay ka rin ng one part. Sa sand, half part. Yung buhangin, it will serve as an uh, aerator para maganda yung aeration ng roots. Kailangan kasing humihinga yung roots natin. And then, simply, mix it well.
Mahalaga ring maarawan at mabigyan ng sapat na tubig ang mga pananim. Pagkapitas at bago kainin ang mga gulay, heto naman ang ilang tips ng mga eksperto. Kung galing sa tanim ang gulay, hugasan at lutuin kaagad para fresh. Kung binili naman ang gulay, ilagay muna ito sa refrigerator. Hugasan ng mabuti ng isang beses bago lutuin. Kapag nahiwa na ang mga gulay, lutuin na lahat para hindi mawala ang mga bitamina. At kapag naluto na, kainin na ito kaagad at huwag nang iimbak pa ng ilang araw.